Abu. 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 Abu.
Bye-bye!
Hey. Hello guys.
Gabi, tagal mo!
Hello guys. Hi guys.
Laki-laki nito.
<laughs>
Iti, iti.
Wala pa siya 6 months pero ako na siya gipatilaw og mga pagkaon. Mga tagsara ka mumuho ba? Ginagmay. Pero hapit na, duha na lang kasimana, 2 weeks na lang. 6 months na ang Lara. Hello everyone. Ay, hi. Hello. Eh,
Tara na, Bi!
Ikaw lamang hanggang ngayon. Ano na? So imagine, mao ni oh. Mao ni ang baby nako oh. Oh. Mao ni siya ang ibaylo og work. Ay naku po. Ayaw na lang. Magpadede rata. Magdede-dede rata. <coughs> Sa libre nating gatas. Adede, dede, ang baby na yan.
Wait lang, nagpapasabay nga si Lola Katan.
Nara.
Ayo.
Nara.
Ito na nga, ayo.
Nara, si kuya, oh.
Naghanap pa ng pera.
Uy, gisapot-sapot ang kuya.
Oh.
Yang gihapak og bola si Sam, ilang igtagsa. Oh. Binato niya ng bola. Kaya anong ginawa mo? Ginawa ko ay napalo ko si kuya kasi nagwawala siya, hindi nga siya nagsosorry. O, kaya napalo yan. Love-love ko yan si kuya, ha? Love you, kuya. Oh. Love-love ko yan kaya kailangan paluin.
Clark!
Kasi minsan kasi matigas din ang ulo.
Ito,
Pero love-love ko yan ang kuya.
Barya pa yan, kuya.
40.
Ah, ano?
20 plus 20, 40.
Bigat na ito.
Ay.
Hoy, pasok.
Ang ingay ni Clark, oh. Ang ingay ni Clark. Lara. Lara. Psst.
Maingay.
Lara. Ingay.
Ha?
Clark? Ingay. Ingay ni Clark.
Maingay ka.
<laughs> Hello. Bye-bye. Thank you for watching. Like and subscribe. <laughs>